Yo, what's up, what's up po mga paps, mga idol. Isang mapagpalang araw po muli sa inyong lahat dyan. Nawa po tayo nasa mabuting kalagayan. At just to share lang po as a Move It Rider po ng mga na-experience natin. At nais ko lang po itong ibahagi sa inyo, yung mga na-experience natin. Alam ko na marami ring rider sa atin din nakakaranas po nito. So, una-una yung over baggage na pasahero na halos hindi na magkakasya sa motor yung kanyang dala. So, napagbigyan naman tayo na i-rebook niya at maghanap po ng ibang mas malaking motor para po maisakay niya po yung kanyang ano. Kasi Coleman box po yung dala niya at dalawang malaking 2x3 na parang sangkalan at hindi siya kakasya dito sa motor ko. At yung pangalawa naman po, yung talagang sobrang bigat na pasahero. Actually, first time, marami na ako naisakay pero ito na po siguro yung naisakay ko na pinakamabigat po at ramdam na ramdam ko yung hirap ng motor. At yun nga, bawal po sa atin kasi ang mag-discriminate sa mga pasahero kaya dapat po natin itong isakay. At alam po natin yan during orientation natin kay Move It na hindi tayo dapat tumatanggi sa mga pasahero. So, praise God naman po at naingatan kami sa pagbiyahe. At inaasahan ko nga baka tumalon yung kadena ko eh. At kinaya naman ng motor ko, nakarating kami doon sa drop-off destination. So, yun. At sinishare ko lang to, hindi para po i-discriminate natin sila. Of course, eh, kung kaya naman ng motor natin, isakay natin sila. At syempre, nasa sa atin yung responsibilidad, yung safety ang priority natin. At syempre, yung motor natin, kailangan natin laging ipanatili na nasa good in condition siya sa roadworthiness po niya. Kasi mahirap na pagka nasiraan kayo at expect nyo naman sa pagmumoto taxi, expect nyo na yung worst, makapagsakay kayo ng mga mabibigat at mga ganong klaseng pasahero. So, just to share lang to sa inyo mga paps, mga idol. At matagal na nga tayo hindi nakakapag-upload kasi nga busy tayo sa ating mga priority sa buhay. Una ang Diyos, family, at saka itong trabaho na to. Syempre, wala tayong time para po mag ano ng mga video. Basta ang mahalaga sa akin, may share ko lang sa inyo kung ano yung nararanasan ko. At yun po, nais ko lang ito ibahagi sa inyo at God bless po sa ating lahat. So, Sir Brian, no? Umaga, sir.
Pero pwede mo pakalagay doon yan.
Ay, God bless na lang kung mas maluwag.
Kuya, kuya. Pwede pa muna.
Oh, sige, sige.
Pasensya na.
Oh. Dali, ayos ko lang kasi alanganin yung ano rito eh. Dali lang ha.
Bago kayo bumalanse, taas muna ako, sir. Ah, sige sir, maya-maya po ganun. Okay.
Ay.
Okay na po, sir. Lapit lang naman po kayo. Santa Lucia. Malayo dyan, sir, eh. Ah. Tapat po ng... Ah, okay. Ah, dito po. Ah, tapat po. Sige, thank you. Thank you, sir. Sir, sa mauna lang ako bababa, sir, ah, para makabelo kayo. Wait lang, sir, ah. Ako muna, sir. Yan. Okay. Hindi, sir, tataan lang naman. Okay na.
Okay. You can go on this side. It's not too high. Okay, thank you. You already paid, right? Yeah. Okay, thank you. Okay, thank you again. Thank you. Okay. Sir King?
Kasi ba yung sarap doon?
Hindi tayo yan, sir. Maliit lang din yung bus ko. Dapat pala yung ano nyo, merong ano sa harap. Kung isa saan nakakasya rito, ito pwede nyo ano lang sa harapan eh. Alanganin tayo, baka madisgrasya, baka masita tayo ng humihingi. Ibukin nyo na lang, sir. Delikado kasi, sir eh. Pasensya na, sir, ah. I-mention nyo doon, sir, ano, merong ano sa harapan, mga scooter bike. Underbone kasi, sir. Babalik naman yung pera niya yan, sir. Mga 15 minutes to 30 minutes pa, sir. Yung GCash mo, sir. Babalik naman yun.
Cancel ko na lang, boss.
Oo, cancel nyo na lang. Wala namang problema, sir. Okay. Sir, pasensya na, sir. <laughs> Maglagay na kayo kagad ng message, sir. Sabihin nyo, yung merong ano sa harapan. Para,
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.